Hello mga kasabwat, pahinga po muna tayo dito sa ating kalsada, dito sa may Kalumpit. Ayan. Oh, San Francisco na pala ito. Ayan, dito po tayo sa Kabukiran at tayo mamahinga po muna ng konti. Sobrang init ng panahon. Sa sobrang init, ang dami pong napipinsala at talagang ang mga sakit ay naglalabasan sa mga tao. At eh, gusto kong magpaalala sa inyo na ang buhay ay talagang ganito, may sobrang init, sobrang lamig, umuulan, pero magpapatuloy po tayo. Hinding hindi po tayo titigil sapagkat maglalakbay pa rin tayo sa mundong ito. Ako'y maglalakbay pa rin pagkatapos ng ilang minutong pahinga sapagkat nainitan na talaga ako. Gusto kong magpahinga dito sa may ilalim po ng Kamatsili or ah, Akasya po pala ito. At gusto kong ipaalala sa iyo na ang buhay ay kailangan magpatuloy kahit sobrang init, kahit sobrang kahulugan niyan ay sobrang pagsubok natin. Pero tandaan mo, sa langit ay talagang may puti na nangangahulugan ng liwanag at pag-asa sa atin. Pag umuulan naman po, ay biyaya po yan. At pag nasubrahan ay talagang magpangit din ang kahinatnan. Pero bagaman ganon, magpapatuloy po tayo, hinding hindi po tayo titigil sapagkat ganyan po ang buhay. Magpapatuloy lamang tayo hanggang tayo ay nabubuhay sapagkat mayroong pag-asa habang tayo nabubuhay. Halo-halo po ang buhay, may kaligayahan, may lungkot. Pero kung tayo ay maging optimistic, tayo lalaban na masaya at tayo ay mayroong liwanag na makakamtan sa ating buhay. Go lang kapatid, go lang kasabwat, ikaw ay maging positibo sa lahat ng bagay.